Hindi nakatingin ng diretso itong si David kay Ramon matapos din niyang napansin na iba ang titig ni Ramon sa kanya habang kausap nito si General. Sinabi ni General kay Tanggol sa kabilang banda na kailangan umano silang magkita dahil kailangan makita umano ni Ramon ang mga pangalang David dahil bilang dito ang anak umano ni Rigor Dimagiba. At bukod dito umano ay may mahalagang makita itong si Ramon ang mga larawan sa mga anak ni Rigor Dimagiba. Naikakagulat umano ni Ramon pero sinabi ni Ramon na kailangan sabihin na lang ni General sa kanya, pero ang gusto mangyari ni General na si Ramon mismo ang makakita sa mga impormasyong nakuha niya. Nilapitan ni Ramon itong si David sabay tanong sa mga pangalan ng kapatid nito, ngunit itong si David ay pautaw-latal din siyang sumagot. Ibinalik niya ang tanong kay Ramon at diretso ang sinabi ni Ramon na isa umano sa mga kapatid ng Piking Tanggol na ito ang nagngangalang David at malakas umano ang kanyang kutob na si David umano ang kalaguyo ng kanyang asawang si Mokang. Inutusan ni Ramon itong si David na maghanda umano dahil isasama umano niya ito sa pagkikita nila ni General dahil gusto umano niya makita ang nasabing mga larawan. Pero dumipinsa naman itong si Olga at pinaniwala niya itong si Ramon na may lakad umano silang dalawa ni David. Kikitain umano nila ang kanilang mga kliyente. Sa kabilang banda, nagpupumilit itong si Tanggol na pumunta sa Quiapo pero siya'y pinigilan ni Marcelo dahil baka makita pa umano itong si Tanggol ng mga lispo at delikado ito sa kanila. Wala umanong mapupuntahan ang kanilang pagtakas kung babalik din naman si Tanggol sa kulungan. At habang nagtatalo ang dalawa, sa hindi inasahang pagkakataon ay nakasalubong naman ni Tanggol ang kanyang katropa sa Quiapo at napag-alaman ni Tanggol ang nangyari kay Tinding sa paglayas nito at sa ginawa ni Rigor sa kanyang lola. Abot langit ang galit ni Tanggol para kay Rigor. Dahil umano sa ginawa nito sa kanyang lola ay nawala na siya ng respeto para sa kanyang tatay. Nagbanta itong si Tanggol sa oras umano na may masamang mangyari sa kanyang lola Tinding ay siya mismo ang sisingil kay Rigor.